Hello, what's up? Magandang araw po sa ating lahat. Ang video ito ay para po sa mga may satlite. Nakikita po nyo sa ating screen. Ayan. Kung na-encounter po natin yung ganyang problema, susolusyonan po natin sa video ito. Nililipat-lipat naman natin. Ganyan pa rin nagpapakita, pero may load po siya. Tingnan nyo po yung strength niya at saka quality niya.
Sana naka-green yan.
Wala nakalagay kung
ilang percent ang signal niya. Kaya solusyonan natin yan sa video ito. Let's go!
Una po natin gagawin, gamitin po natin yung remote ng ating satlite. Hanapin po natin yung menu at i-click po natin. Ayan. May magpapakita pong ganyan. Gamitin po natin yung arrow down at ipunta natin sa system setup. Click po natin yung OK. Ayan, maghahanap po siya ng pin code. Click po natin yung 4 na 0. Ngayon naman may magpapakita po ulit na ganyan. Arrow down po ulit tayo. Punta natin sa factory setting. Pin code po ulit. 4 na 0 po ulit. Ayan. Pag yan naman po, arrow left, punta po natin sa yes, yung kulay yellow. Tapos okay po.
Bayagan, problema na.
Yan. Mamamatay po yung ating screen. Tapos mag-open po siya ng ilang sandali. Ayan. Hintayin po natin. Malapit na pong mag-okay yan. Ayan.
Di ba ATV na ba rin?
Click po natin yung okay pag may ganyan. Ayan. Okay na po.
Page, 1PH YouTube channel at syempre
Tapos na po yung ating problema.
channel.
O, mag-shopping na this weekend.